Ang pagbabalik ng Nen ni Gon Freecs sa bagong kabanata ng Hunter x Hunter ay isa sa mga pinaka inaabangan ng mga tagahanga. Sa huling bahagi ng kwento matapos ang brutal na laban ni Gon laban kay Neferpito, isinakripisyo niya ang lahat ng kanyang mga potensyal bilang Nen user upang makamit ang anyo ng isang adult Gon, isang hindi normal na paglabag sa batas ng Nen. Sa kanyang pakikipaglaban, ibinuhos niya ang lahat ng natitira niyang enerhiya, dahilan upang mawalan siya ng kakayahan sa paggamit ng Nen pagkatapos. Bagamat tinulungan siya ni Nanika upang maligtas ang kanyang buhay, hindi ibinalik ni Nanika ang kanyang kakayahan sa Nen. Sa bagong kabanata ni Togashi, maaaring ito ang magiging sentro ng atensyon, ang muling pagbabalik ni Gon bilang isang Nen user at ang posibleng pag-usbong ng mas malakas at posibleng pag-usbong ng mas malakas na kapangyarihan. Maraming teorya ang umiikot sa kung paano maibabalik ni Gon ang kanyang Nen at narito ang ilang sa mga posibleng paraan. Una, ang tulong mula kay Leorio. Bilang isang emitter na may kakayahan sa pagpapadala ng remote punch, posible na ang isa sa mga natatagong kakayahan ni Leorio ay ang pagpapagaling ng Nen. Kung matutunan ni Leorio ang mas advanced na teknik sa pagpapalabas ng enerhiya, maaari niyang maibalik ang daloy ng Nen ni Gon sa pamamagitan ng kanyang kakayahan bilang doktor. Maaari itong isang uri ng spiritual healing kung saan maibabalik ang natural na flow ng aura ni Gon. Pangalawa, ang pagsasanay kasama si Ging Freecs. Sa kasalukuyang kabanata, hindi pa masyadong napapalalim ang relasyon ni Gon sa kanyang ama. Posibleng isa itong pagkakataon upang si Ging, na isa sa pinakamalakas na Nen user, ay personal na magturo kay Gon. Ang pagbabalik ng Nen ni Gon ay maaaring mangyari sa pamamagitan ng matinding pagsasanay at disiplina sa paggamit ng kanyang natutunan. Pwedeng si Ging ang may kaalaman tungkol sa isang ritual o espesyal na pamamaraan mula sa Dark Continent upang maibalik ang isang nawala o napinsalang Nen ability. Pangatlo, ang intervention ng Dark Continent. Isang teorya na lalong nagiging malakas ay ang posibilidad na ang pagbabalik ng Nen ni Gon ay maiuugnay sa Dark Continent. Kung si Gon ay pupunta sa Dark Continent, maaaring magkaengkwentro siya ng isang sinaunang nilalang o kapangyarihan na may kakayahang ibalik ang kanyang aura o magbigay ng bago at mas malakas na kapangyarihang uri ng Nen. Maaari ring makatagpo si Gon ng isang calamity o kasangkapan na nagbibigay ng bagong klaseng abilidad na higit pa sa original niyang Nen. Pang-apat, ang Nen Beast o bagong kakayahan. Ang isa pang posibilidad ay si Gon ay maaaring magkaroon ng isang Nen Beast, isang mythical entity na nag-uugnay sa isang Nen user. Sa kasalukuyang mga kabanata, lalo na sa Succession War, napag-alaman na ang prinsipe ng Kakin ay may kanya-kanyang Nen Beast na nagbibigay ng isang espesyal na abilidad. Kung maibabalik ang Nen ni Gon, posibleng magkaroon siya ng sarili niyang Nen Beast na nagpapalakas ng kanyang kakayahan at magbibigay ng bagong dimensyon sa kanyang kasanayan sa labanan. Ang isang Nen Beast ay maaaring magrepresent ng mga katangian ni Gon, isang hayop na puno ng kabataan at lakas, tulad ng isang mas malaking bersyon ng kanyang kagustuhang protektahan ang kanyang mga kaibigan.
Kung maibabalik man ang Nen ni Gon, tiyak na hindi ito magiging tulad ng dati dahil sa kanyang malalim na sakripisyo at transformation sa laban kay Pito, ang kanyang Nen ay maaaring mag-evolve at maaaring magkaroon ng mas malalim at mas malawak na kapangyarihan. Narito ang ilang potensyal na bagong abilidad ni Gon. Una, ang permanenteng berserker form. Ang anyo ng adult Gon ay maaaring maging isa sa mga permanenteng transformation ni Gon. Ngunit sa halip na isang form na ginagamit lamang kapag galit, ito ay maaaring isang forma na kayang kontrol ni Gon. Posibleng matututunan ni Gon na gamitin ang anyong ito sa mas mahabang panahon, pero may mga limitasyon pa rin tulad ng physical strain at pagkakapagod. Pangalawa, ang aura manipulation sa nature. Maaaring ang Nen ni Gon ay maging mas konektado sa kalikasan, binigyan ng emphasis ang kanyang likas na pag-ibig sa wilderness at hayop. Kung maibabalik ang Nen niya, maaaring ang kanyang kakayahan at mas malapit na nature-based manipulation kung saan kayang kontrolin ni Gon ang kapaligiran upang maging sandata laban sa kanyang mga kalaban. Ang enerhiyang ito ay maaaring makapagbigay ng healing at rejuvenation properties, kapareho ng mga puno o halaman. Pangatlo, ang Nen Fusion. Dahil sa kanyang mga natutunan mula sa iba't ibang klase ng Nen users, kay Wing, Biscuit at pati na rin kay Knuckle, maaaring ang bagong kapangyarihan ni Gon ay maging Nen Fusion. Ito ay kakayahan pagsamahin ng iba't ibang uri ng Nen techniques, enhancer, emitter, transmuter at marami pang iba sa isang devastating attack. Kung magagawa ni Gon ito, maaaring gamitin niya ang kanyang Nen para lumikha ng unique movesets na mahirap kontrahin ng kahit na sino mang kalaban. Pang-apat, ang limitless potential o absorption ability. Isa pang posibleng bagong kapangyarihan ni Gon ay ang kakayahang sumipsip o mag-adapt ng Nen abilities ng isang kalaban, gaya ng Hunter's Rage. Maaari siyang magkaroon ng kakayahang kumopya o manghiram ng specific traits mula sa kalaban o kahit manakaw ang Nen ng isang talunan. Maging isang evolving fighter si Gon kung sakaling magkaroon siya ng ganitong kakayahan. Posibleng magkaroon ng malaking papel sina Killua at Alluka sa pagbabalik ng Nen ni Gon. Si Killua ay maaring humingi ng tulong kay Nanika upang tuluyang ibalik ang aura ni Gon. Ngunit may posibilidad din na si Killua ay magiging dahilan upang si Gon ay mag-mature at muling matutong gumamit ng Nen sa isang mas natural na paraan. Ang pagsama-sama ng dalawang magkakaibigan sa isang bagong pagsasanay ay maaaring magresulta ng mas mataas na antas na pag-unlad para kay Gon, lalo na't ngayon ay mas malalim na ang pagkakaunawaan nila sa isa't isa. Ang pagbabalik ng Nen ni Gon ay tiyak na magiging isang malaking bahagi ng bagong kabanata ng Hunter x Hunter. Sa pagbabalik ni Togashi, maraming pinto ng posibilidad ang maaaring magbukas mula sa pagsasanay kasama ang kanyang ama, pakikipag-ugnayan sa mga bagong kaibigan tulad ni Leorio, hanggang pagtuklas ng mga makapangyarihang teknik mula sa Dark Continent. Ang bagong kapangyarihan ni Gon ay magiging isang testamento ng kanyang paglago bilang isang Nen user. At maaaring ito ang maging susi upang makasali siya muli sa mas malaking mundo ng Hunter Association at Dark Continent. Kung nagustuhan mo ang video nito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.